Sino ba may kagagawan niyang illegal, yung, tra- yung human trafficking na? Sino ba yung nag-torture sa mga yan?
Opo. Yung mga pogo operator doon sa lugar na yan, ano?
Oo. Eh, eh, eh bakit ngayon pinagtatanong, pinagtatatanong yung mayor, sino ba nanay mo?
Mm.
Ang layo, ang layo naman yata.
Ayun na nga.
Yun lang gusto natin ipaliwanag. Hindi po kami nagtatanggol ng kung sino-sino, ha?
Paano ka ba? Opo.
Kung sakasakali pong may mapatunayan na may kasalanan dyan, i-cover po ninyo ng resolusyon.
Paano ka ba pinasasaktan? Oo.
Ano?
Ayun.
Hindi po ninyo magagamit ang isang resolusyon na hindi akma para dun sa isang uh, tatanungin ninyo.
Oo.
Gumawa kayo ng resolusyon na akmang-akma para dito.
Opo.
Para sa gano'n, hindi po tayo mapulahan.
Ayun.
Yan.
Ano ha? Kong at Nelson, pag-usapan nga natin itong, alam mo, controversial ito. Ako talaga naman viral lagi sa social media. Mm-hmm. Itong pagdinig na ginagawa ng Senado mal- ma- tungkol dito kay uh, Mayor Alice Guo ng uh, Bamban Tarlac, Kong. Ano ha? Uh, sa inyo po bang obserbasyon, ay, well, ang lower house may mga investigasyon din po sinasagawa. Dito po ba sa Senado, sa inyong tingin, personally, ay uh, nasusunod ba yung mga reglamento sa paraan po ng pag-iimbestiga gaya nito mga local uh, local official natin?
Baka naman sabihin nila dyan na Nelson, eh, sumasawsaw na naman tayo sa issue na yun.
Mm-hmm.
Baka akala nila pinagtatanggol natin ang may kasalanan kung sino man ang may kasalanan dyan.
Ay, kung may kasalanan mo, wala kasalanan kung no.
Tayo, kailangan sabihin na natin dito, kapag napatunayan na ikaw ay may kasalanan talaga, no?
Opo. Opo, opo.
Base sa mga dokumentong ini iniharap sa'yo, abay, kailangan kang usigin talaga.
Mm-mm. Ay, tama naman yun.
Yan ang posisyon natin. Kahit kailan, kahit saan, ilalaban natin yon.
Mm-mm. At kahit sino pa yan, oo.
Basta't napatunayan na ikaw ay may kasalanan sa harap ng mga ebidensyang hindi mapasusubalian, malinaw na malinaw, may kasalanan ka, asuntuhin yan.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang pinakamabigat na puwersa ng batas ay ipataw na dyan.
Yan, opo.
I, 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 yan, ang, yan ang gamitin mo.
Opo. Pero, oho.
Kaya lang, kung tinatanong mo, ah, yung, yung, yung ginagawa nila ron, hindi naman natin pinakikialam mo kung ano yung...
Opo.
Ah, ah, tayo, meron tayong parametro. Pag tayo'y nag...
Okay, opo.
Uh, ewan ko lang sa mga iba, no?
Mm-hmm.
<laughs> Ang tinatanong mo, ang tinatanong mo ba kung paano pinasadahan yung ano?
Opo, yung observe. O, yung pagdinig ho nun. Oo.
Ay dapat siguro pagka ganyan, magsimula ka muna do sa titulo ng ano, ng resolution. Sino, kanino ba resolution yan?
Ah, oo nga, no. Hindi ko alam ang title ng buong resolution ng investigation na ito.
Ang alam ko diyan, ang pinagmulan niyan ay resolusyon ni Senador Win Gatchalian.
Eh. Mm. Ah, okay. Opo, oo, oo.
Oo, oo, oo. Yun, tinignan ko eh.
Mm-mm.
Kung hindi ako nagkakamali, Senate Bill, ay Senate Resolution nine seven seven. Tingnan mo nga sa avatar mo.
Okay, opo. Oo. Opo.
Para lang, para lang makasiguro tayo.
Senate Resolution nine seven seven, okay? Mm-mm.
So, eh, ang nakalagay doon, naglalayon yon na magkaroon ng uh, pag-uusisa, inquiry, uh, investigation, sabi niya, in aid of legislation.
Opo.
Palaging ganun eh.
Yes po.
Uh, in regard to uh, issues of uh, Uh, human trafficking.
Human trafficking, serious illegal detention,
O yan, sabihin mo, serious
Ayan, opo.
and physical abuse and torture
illegal detention. Ayun.
Mhm.
in the premises of um, internet gaming license of PAGCOR in Tarlac.
No, doon mo ibabati ngayon, ibabase ngayon.
Ah, okay. Mhm.
Sa makatwid, ito binasa na ni Nelson sa kanyang avatar.
Opo.
Ang mga issues na kanilang gustong uh, talakayin, human trafficking,
Opo.
Mm-hmm.
illegal detention, serious illegal detention, yan ano?
Mhm.
Mm-hmm.
Opo.
Physical abuse and torture.
Physical abuse and torture.
Opo.
Ngayon, pagka binasa mo yung avatar mo, Nelson, makikita mo yung mga yung mga footnotes dyan, ang pinagkunan ng mga di umano'y mga pangyayari sapagkat may, may raid ng mga lugar dyan eh.
Opo, yung mga Pogo Hub daw po nila.
Kung makikita mo dyan, merong Inquirer, may Rappler, may mga website.
Yes po, oo. Mm.
Aha.
Sa makatid, wala pang ebidensya.
Mhm.
Ngayon, ang dapat nilang, ang dapat na, nang, na inaasahan ko kung ako, ipatatawag mo yung mga operatives. Sino yung mga operatiba na yan? Ano bang na-establish natin?
Ah. P A O C T F ata nag-raid dyan eh.
Kahit na sino.
Opo, oo.
Yung mga ahensya, ipatawag mo na di umano'y nag-raid na ng ilang beses din sa mga lugar na pinaghihinalaan <clears throat> ng mga bagay na gusto nilang usisain sa pamamagitan ng congressional inquiry.
Mm-mm. Oo.
Tama?
Opo.
Dapat nandun yung PAGCOR. Sino-sino ba yung mga binigyan nyo ng lisensya na internet gaming license na may ganyan eh.
Aha.
Yes po, oo.
Oh. Bakit, bakit ang nakita ko, isang, isang babae na mayor, ah, taga Bambanata, mayor ng
Mayor ng Bamban, oh.
Mm-hmm.
Bamban.
Mm-hmm.
Kapag binasa mo yung Resolution nine seven seven, wala naman siyang pangalan dyan eh.
Mm-hmm. Wala po.
Oho.
So, ang sinasabi ko, yung parametro ng ating uh, pag-uusisa <clears throat> ay palaging may connection sa subject matter
Mm-hmm.
Aha.
na ating tinutunton. O, meron na bang connection yung, uh, yung mayor na yun? Uh, Jen, ulitin ko ha, baka sabihin na pinagtatanggol natin, hindi.
Opo, opo. Hindi po, oo.
Yung mga, yung mga batayan, yung mga pamantayan o kaparaanan ng kung ano talaga ang dapat na uri ng pagsisiyasat, ng pag-iimbestiga.
Oho.
O, eh, yan naman, eh, meron na tayong mga uh, pinanggagalingan na mga, ano dyan eh, na mga pamantayan, katulad nung sinasabi sa, sa isang jurisprudence, yung uh, Ong versus Senate. Kailan lang ito?
Okay, opo.
Eh, ito ay March twenty-three, twenty twenty-three. Di ba? Dito kinilala ng Supreme Court din na isang karapatan talaga ng Kongreso, both houses, na mag-imbestiga.
Opo. Mhm. Opo, opo, oo. Ah, okay. Malinaw naman po yan, oo.
Oo, ngunit sabi niya sa inyong pag- pag-iimbestiga, dapat nyo ring obserbahan yung <clears throat> constitutional right to due process ng lahat ng taong haharap sa inyo.
Mm-mm. Ah, okay.
O, isang pamantayan yon.
Opo, oho.
O, pagka pinag-uusapan ng constitutional due process, eh, ano naman ang uh, ano naman ang sinasabi dun sa Neri versus Senate naman.
Opo, oho.
Meron, meron sinasabi na, jurisprudence natin sinasabi.
Jurisprudence yan. Opo, oo.
Ibig sabihin, legal parameters, mga pamantayan.
Yes po.
Ang sabi naman doon sa uh, Neri versus Senate, no?
Mhm.
Ito naman, medyo matagal ng konti, pero March twenty-five, two thousand eight.
Yes po, oo.
Oh, meron kanyang dalawang requirements para sa isang valid exercise of legislative inquiry
Mhm.
at saka yung pagpapataw ng mga contempt kung sa mga dapat na i-contempt.
Contempt sa, opo, opo, yung mga iniimbestigahan, oo.
Ano? Ang sabi niya, kailangan merong malinaw na legislative purpose.
Mhm.
Hindi naman ang ibig sabihin kung sinabi mong in aid of legislation, pero wala ka pa namang, wala ka namang sinabi na, oh, sana lang sa mga paunang salita, Nelson, sinabi, mm-hmm. ito pong pagdinig na ito ay may layunin po na ayusin po natin ang patakaran ng PAGCOR. Halimbawa,
Ayan, oo.
Mhm.
sinabi mo na.
Aha.
Mm.
So meron ka nang nililinya na referensya na gagawin mong isang panukalang batas.
Oo.
Aha.
Mhm.
Maaring kaya ka nagpatawag na ito, nakukulangan ka lang at sa, at sa harap ng napakaraming mga pangyayari na may, may kaugnay nito, isasangkot mo na itong mga ito.
Ayan. Oo.
So meron kang malinaw na legislative purpose.
Yan, opo.
O, di ba?
Mm.
Pagkatapos, ay yung tinatawag na doctrine of pertinency.
Aha.
Uh, ay, ang, ang pertinency, sinabi naman yan doon sa isang landmark decision dyan. Korte Suprema na naman yan.
Okay. Mm.
Ito, nineteen fifty.
Ba, tagal na pala, opo.
Kasi tanda mo yung, uh, yung jurisprudence, ha?
Oo, ma- mga ganun. <laughs> Oo, oo. <laughs>
Kaya ang tawag doon eh, Philippine Reports pa eh. Kasi ngayon, ISCRA na eh.
Ah, opo.
Sa panig namin ni Nelson, medyo nakababata kami sa'yo, mm.
Mga bata-bata ng konti.
ISCRA na eh.
<laughs> Eskra.
Pero sa'yo, dahil sa ito'y nineteen fifties, Philippine Reports pa ang ginagamit dyan.
Opo. Aba, oo. Mhm.
Yung, yung pertinency, sabi niya, nasusukat doon sa materiality ng, ng pagtatanong. Dapat kanya, merong direct relation doon sa subject matter ng inquiry.
Ah, so may, ayun ang ano doon, direct relation doon sa uh, investigation.
Oo. Ngayon, eh, saka natin ngayon ibangga ngayon doon sa mayor ng Bamban.
Oo. Okay.
Nelson, sabihin mo nga, na-establish ba siya, na-establish ba <clears throat> na itong mayor na ito siya may-ari ng Pogo? Na- na-establish na ba yon?
Mukhang hanggang ngayon wala.
O, sa mga tweet, teka muna, eh bakit mo, ba't yun ang inuna mo?
Oo.
Hindi ba, hindi ba, sabi nga natin, merong kaugnayan sa subject ng inquiry.
Ah. Oo.
Sabi ni Nelson kanina, ulitin mo nga, ano ba yung, ano, ano yung layunin?
Yung layunin, yung uh, title, yung title nung ano.
Sinabi mo, yung title mo, ano yung sinasabi?
Hmm.
Uh, to address serious allegation of human trafficking, illegal detention, uh, and abuse.
Oh, one, ano? Pang, two. Oh, yung bang mayor ng Bamban ay nasangkot doon sa illegal detention, uh, Nelson? Nakalagay ba riyan? Na, nakot ba dyan sa resolution?
Mukhang mukhang wala.
Wala naman.
Nasangkot ba sa torture?
Mhm.
Mukhang hindi rin po.
Ha?
<laughs> Oo.
Hindi naman.
Doon sa resolution, well, hindi naman siya binanggit ko eh.
Eh, sa human trafficking.
Doon sa, walang pangalan eh.
Kaya nga, eh bakit ang nangyari?
Oo.
Ba- bakit na-focus yung pagtatanong doon sa mayor ng Bamban?
Aha.
Ano nangyari?
Ang tanging dahilan ata kong bilang mayor, sabi nila, may dapat alam niya yung nangyayari sa kanilang uh, bayan.
Hindi ganun eh. Limitado tayo. Sabi nga natin, ang parametro natin kanina, yung resolution eh.
Oo. Mm-mm.
Di ba?
Okay. Yung...
Ma- ma- maski na doon sa mga sources nung uh, na binanggit niya, na nandyan sa footnote ng resolution, hindi nga, hindi nga binabanggit yung mayor ng Bamban eh.
Mm-mm. Oho.
So ulitin natin uli, Nelson, ha? Mm-hmm. Wala po tayong hangarin na ipagtanggol kung sino man ang may kasalanan dito.
Oho.
Kung may kasalanan ka, wala kaming magagawa.
Mm-mm.
Sapagkat kung ikaw ay naturing ang may kasalanan, eh, sinuportahan ng mga ebidensya laban sa'yo.
Oho.
Wala tayong magagawa dyan. Harapin mo ang kaso mo. Ngunit ang pinag-uusapan natin dito, yung pamamaraan kung paano mau-observe yung constitutional right to due process.
Ang... Oho.
Lahat ng, lahat ng mamamayan, kahit na, sabi nga ng iba pang jurisprudence, kahit na ikaw pa yung despicable criminal, kailangan mo pa rin i-observe ang due process.
The most despicable criminal, yes. Mm-hmm. Opo.
Oh, yun, yun lang ang, yun lang ang tanging nating masasabi rito. Ah, parang ang nangyari, nauna na naman yung kalesa, hinihila niya yung kabayo.
Aha.
Oh.
Ah, mukhang ang mas interesante kasing imbestigahan kong yung mayor, gawa ng kapag tiningnan mo raw yung kanyang background, eh, mas controversial kaysa kung pag-uusapan yung Pogo.
O hindi, pal- palitan mo, palitan mo yung titulo ng resolusyon, ang ibig ko sabihin.
Ah. Oh.
Idawit mo na, sabihin mo sa pamamagitan ng mga ebidensya, ikaw pala'y kasama dito.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Oho.
Kaya ngayon, pag, sa, sa pagtatanong, dire-diretso kasi.
Mm-mm.
Di ba?
Opo.
So, yung sinasabi ng doktrina ng pertinency, pagdating kasi sa katapos-tapusan din, yung gagawin mong, uh, yung gagawin mong panukalang batas, may kinalaman sa dami ng nakalap mong mga impormasyon na direkta sa subject matter.
Oo. Oho.
Hindi yung manakanakang impormasyon na maaari mong gamitin baka sakaling makagawa ka ng panukalang batas.
Ah.
So, yun, yun ang ating iniiwasan.
Eh, paano sa nangyaring fishing, ano ko, eh, marami pala nakitang paglabag daw kay Mayor, ano eh, Mayor Guo. Eh, sa fishing questions nila, di ba?
O eh, magpupunta, alam, baka hindi na fishing expedition ito eh.
<laughs> Oo.
Baka ganun na kalaki yung lawak ng ginawa nila na hindi naman konektado dun sa resolution.
Oo.
Trolling expedition ito eh.
Trolling na, oo.
Hindi na fishing eh.
Oo.
Maramihan na ito eh.
Mm-hmm.
Eh ikaw, tingnan mo. Ito, basic lang. Kunwari, ikaw ay napaghinalaan na nagtatago ka ng maraming pera dyan.
Halimbawa, oo, oo.
Ha? Na illegal na pera kung saan mo kinuha.
Mm-mm.
Eh si Nelson, halimbawa na, kung halimbawa lang, may na, naiinggit sa'yo si Nelson.
Opo.
Eh, hindi naman niya mapatunayan. Ang ginawa niya, Uh, sinuplong ka niya sa, sa pulis.
Opo, oo.
Yung pulis naman, hindi siya kumuha ng, uh, ng uh, search warrant.
Okay, opo.
Bigla ngayon siyang pumunta sa'yo.
Ah, oo, bilang pumasok sa bahay, oo.
Oo, napatunayan niya talaga na napakarami mo nakatagong pera na illegal.
Oo, nakahiga sa, talaga nakahiga sa pera, opo, oo.
Hindi mo alam, hindi mo may papaliwanag. Oo, hindi lamang yun, marami pang mga epektos na illegal.
Oo. Opo.
Oo, edi ngayon, eh, nakita ngayon na talagang ikaw ay nag, nagtatago ng napakaraming bagay na kinakailangan ay uh, uh, i-ano mo sa batas, i-account mo sa batas.
Mm. Opo. Mhm.
Ngayon, hindi po pwedeng gamitin itong ebidensya laban sa iyo din.
Ah, ganun po, oo.
Kasi yung pagpunta niya doon, walang basbas eh, <clears throat> ng korte.
Ah, may technicality.
Kukuha siya muna ng warrant, search warrant, para sa ganun, yung gagawin niya, mabigyan ng legal cover.
Mhm. Opo.
Kasi kapag ka yun, eh, ayun, di pinagkukuha niya yung pera din. Tsaka lahat pa ng mga nakulimbat mo, <laughs> nilahad niya sa korte bilang Exhibit A up to Exhibit Z.
Opo. Mhm. Naku, ang dami na lang. Opo, A B C hanggang Z.
Oh, sasabihin ng Defense Counsel, Your Honor, sabi niya, I move to strike all these pieces of evidence for being derived from a poisonous tree, sabi niya.
Opo. Nako, oo. Nako, oo.
Parang ang nangyari, pagka ganun, kamukha binabanggit natin, dahil nga hindi mo sinunod yung patakaran, yung observance of due process, sumabit ka.
Opo. Mhm.
Ito lang ang ating gustong linawin sa kapakanan ng ating mga nakikinig na mamamayan.
Ayun. Opo.
Kasi sila rin gusto nila maayos.
Oo.
Baka naguguluhan din sila.
Mm-hmm. Oo.
Baka hindi nila alam na ang pinanggalingan palang resolusyon eh, hinahanapan niyo. Sino ba may kagagawan niyang illegal, yung, tra- yung human trafficking na? Sino ba yung nag-torture sa mga yan?
Opo. Yung mga pogo operator doon sa lugar na yun, ano?
Oo. Eh, eh, eh bakit ngayon pinagtatanong, pinagtatatanong yung mayor, sino ba nanay mo?
Mhm.
Ang layo, ang layo naman yata.
Ayun na nga.
Yun lang gusto natin ipaliwanag. Hindi po kami nagtatanggol ng kung sino-sino, ha.
Paano ka ba? Opo.
Kung sakasakali pong may mapatunayan na may kasalanan dyan, i-cover po ninyo ng resolusyon.
Paano ka ba pinapasaktan? Oo.
Ano?
Ayun.
Hindi po ninyo magagamit ang isang resolusyon na hindi akma para dun sa isang uh, tatanungin ninyo.
Oo.
Gumawa kayo ng resolusyon na akmang-akma para dito.
Opo.
Para sa gano'n, hindi po tayo mapulaan.
Ayun.
Yan.
Ako lang, uh, isang bagay, eh, ang nangyari dito, <clears throat> marami tuloy nagkakakrush kay Mayor. Eh. Maganda pala niya, mayaman na, at saka farm girl, ano, laki sa probinsya.
Wala pang jowa.
<laughs> Oh, pero uh, yun ang nangyari.
Oh, pero ano na eh, di ba? Ang layo, ang layo dun sa tinutuntun nung ano eh, ang layo sa tinat sa layunin nung ano, eh, ewan ko kung pa, ano ano ngayon ang ano ngayon ang gagawin nilang panukalang batas.
Na nalihis na sa pinakalayunin. Mm. Mm-hmm.
Mm. Uh, lahat ba ng mayor ng ano ay uh, uh, oo, uh, oo, kinakailangan ipatawag yung ba yung ano, yung ba yung la
Oh, yung mga may foreign sound na kanilang uh, last name, oh. <laughs> Imbestigahan na, oh.
Nako, eh, yun ho ang magiging problema. Kasi pati Comelec ngayon kung napunta na sa Comelec ang investigasyon eh.
So, eh, pero
Bakit daw pinayagan ng Comelec na makatakbo? Wala pala itong mga records.
hindi lang yun.
Oh.
Eh, bakit daw yung civil registry binigyan ng ano ng uh, ng uh, cert- birth certificate?
Ah, birth certificate. Oh. Opo. Oh.
Oh, eh di, hindi ba kung ano-anong naungkat na wala namang kinalaman doon sa resolusyon? Tama ba yun?
Oh. Ito pala yung late uh, registration, seventeen years old na ng...
Gumawa tayo ng isang resolusyon, akma, akma doon sa layunin natin, usigin ang dapat usigin, pero iakma natin sa pamamagitan ng isang resolusyon.
Oh. Yun, naging persecution ito ko ngayon. Na, na-persecute ngayon si Mayor Guo. <laughs> Ay, nako. Anyway, ano, abangan pa natin. Mukhang uh, marami pa atang investigasyon na mangyayari ukol sa bagay na ito, Nelson. Ano, ha? At uh, marami din tuloy nagkaka-interest kay Mayor Guo kasi dalaga pa pala ito. Ta, walang ano, no?
Eh dapat naman yung abogado niya, eh, tuturuan niya rin na sumagot.
Mm.
Mm.
Ah.
Halimbawa, di, di tinatanong siya, ah, sino ba nanay mo?
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Di, halimbawa, kung ako, kung ako sasagot,
Opo.
Oo.
uh, I apologize, Your Honor, to, to decline your, to decline to answer your question because it is not pertinent to the resolution.
Mhm.
Ah, oo nga naman.
Hmm.
Wala namang kinalaman sa resolusyon, no?
Hindi ba eh, ang, ang referensya, <laughs> ang referensya natin, resolution palaging gano'n.
Yes po. Opo.
Eh lang, baka mamaya nakikinig, eh, kopyahin nyo.
Kagaya ni ano
<laughs> Nagaya ni Morales. Kino <laughs> kinopya, kinopya tayo ni Morales eh.
Kinopya ka ni Morales, eh.
Baka may mangopya na naman dyan, baka tayo ma...
Ni niyari si Senador Jinggoy.
Nasa, Senador Siga.
Wala naman tayong ano kay Senador, di ba?
Opo.
Inaano lang natin, kumbaga, parang parang nag-hypothe, nag-hypothe, ano,
Uh,
Ah.
hypothetize,
hypothetical. Uh,
Eh, naibulong kay ano, eh, Morales, eh.
hypothetical lang yun.
opo, mukhang ito ang sinabi. Kasi nagkalat sa social media.
Hmm.
Ginamit ng mga vlogger at saka influencer. Nakarating ata. <laughs> Ginamit niya sa pagdinig ng Kongreso, ano, Senado.
Oh, pero yung sinasabi natin, base sa jurisprudence na binabasa natin, ano?
Nakulong tuloy. Oh. Yan. Opo.
Uh, Ong versus Senate, Neri versus Senate, at saka yung Arnold na isang landmark jurisprudence na yung due process talagang nakabase sa dalawang bagay.
<clears throat> Opo. Opo. Opo.
Yung uh, valid legislative purpose at saka yung pertinency. Eh, yung pertinency sa, sa salig, eh, sabit, sapagkat paano mo i-connect yun?
Aha. Okay.
Wala nga eh. Walang connection.
Aha. Eh, problema, nagsanga-sanga na nga po. Dap eh, yun.
Eh pwede ka naman gumawa ng isang saktong resolution na kung saan may dadawit mo eh, sa
Mm-mm.
Yun ang subject,
pagtatanong mo, yung
Aha.
oo.
subject matter mo, itong mayor ng Bamban.
Yun mismo.
Yun lang naman ang ating gustong sabihin.
Mm. Eh, ngayon ata ko, may mga rekomendasyon na pati sa ombudsman na pansamantalang suspindihin siya bilang uh, mayor. Well, wala na kinalaman sa Senado ito kung matapos nga po yung nangyari itong kontrobersang ito, marami ng mga ahensya ng pamahalaan ngayon na gustong umakto kasi, well, oh.
Oh, pero yung kinalap ninyo, sabi nga natin, hindi nyo pwede, eh, poisonous tree.
Aha, aha.
Di ba?
Mhm.
Nag-fishing expedition ka, hindi naman yun ang nilalaman ng yung resolution.
Aha.
Well, aywan ko lang kung. Sa, kasi alam niyo naman sa ombudsman, eh, merong motu proprio power na mag, pwede mag-imbestiga ng mga ganitong bagay. Ano ha? Anyway, saglit lang po. Basa kami ng ilang mga reaksyon. May kinalaman sa ating Vox Populi. Sabi ng ating caller, eh opo, nakakatakot, Jesse ng Pasay.
Facebook naman tayo, opo, nakapangangamba, Reginald Tabirao.
Eh opo, Joe Castor, Passi City, Iloilo.
Opo, opo, Mirna Delmo.
YouTube, eh opo, at dito lang naman karaniwan nangyayari sa Pinas yan, Ernesto Dolar.
Opo, nakakatakot na yan. Maayos na sana agad yan. Jeric Bisco ng Rome, Italy.
Eh opo, nangangamba ako dahil nagiging masama po ang gawaing ito. Cheska Macorol ng Quezon City.
Ay opo, lalo at parang usat pagong naman ang aksyon ng D I C T para palakasin ang ating cybersecurity.
Mm-hmm.
Jetro Japet ng Bohol.
Ayan, nakakalungkot talaga itong D I C T. No? Ito ang isang ahensya ng pamahalaan na kaya binuo. Maharang din sana itong mga hacking na ito. Pero, <laughs> ay nako.
Hindi lang nakakalungkot din.
Opo, oo.
Nakababagabag na ng kalooban dahil kapag merong uh, cybersecurity breach, magagamit ito, pangkaraniwan na ito sa krimen eh.
Ayan, opo. Opo. Opo, nako, oo.
Alam mo, hindi naman nila gagawin ito nang hindi sila gagawa ng uh, bagay na pagkakakitaan nila sa, masam, sa masamang paraan eh. Di ba?
Totoo naman po, oo.
Eh, ang ligtas lamang dito yung, uh, yung walang pera eh.
<laughs> Talagang sila walang record.
Pero kahit na walang perang involved, halimbawa, nasangkot yung privacy mo.
Opo, oo. <coughs> Oo, oo.
Di ba? Eh, importante rin yung privacy. Kayamanan din namang may tuturing yung privacy ng isang, uh, ng isang uh, mamamayan.
Totoo po. Oho.
Ngayon, kapag kaya na eh, nagkaroon ng uh, breach, kagaya ng nangyari sa, sa L T O. Kaya pala, pa, kaya, two weeks ago, tinext ako ni Paolo.
Opo. Oho.
Sabi niya, Daddy, yung uh, number mo sa Telegram, bakit nagagamit nila sa...
Mm-mm.
Pinakita nila sa akin. Eh.
Mm.
Ah, ganun o.
Sino ba itong...
Oo.
Tiningnan ko yung ano, babae pa naman yung ano eh.
Opo, oo.
Aha.
Eh, paano ba ako nangyari? Eh, wala naman akong number, hindi ko naman ginagamit ang Telegram. Nakukuha nila eh.
Ay, opo, nangyayari nga po yan.
Um,
Pagkatapos parang yung ginawa niyang communication, papunta na dun sa ako na mismo hihingi ng pera sa mga ano, para
uh,
Ah, opo, ginagamit na
bang ano,
gumawa ng account yan kung ginamit yung pangalan ninyo.
yung gumawa ng account.
o,
Oho.
Oo.
eh, ganito na pala ka, kagaya na sinasabi nung binabasa mong nag-react kanina, pangkaraniwan na pong, na, ito'y nakakatakot.
Opo. Mhm.
Nagiging karaniwan na lang na imbes tayo ang magsinop sa mga uh, confidential na datos ng ating mga mamamayan sapagkat tayo yung pamahalaan eh.
Opo.
Eh, pangkaraniwan na pa, nalilikot pala nila ito. Eh, sino pa ngayon ang magtatanggol?
Totoo.
Sino pa ngayon ang magpuproteksyon doon sa doon sa mga datos na importante na hindi dapat mapasa kamay ng ng mga walang uh, ginawa kundi yung eh, gumawa na lang ng mga kung ano-anong bagay laban sa ating mga mamamayan.
Nako. Oho. Totoo. Kaya nga po, sabi nga natin, eh, ang laki-laki ng pondo ng D I C T, eh, naghahanap pa ng intelligence fund, eh, no, ha? Ayaw nilang gamitin yung kanilang, <laughs> kanilang pondo para mapalakas yung kanilang depensa. Ay, nako. Anyway, magbabalik pa po ang sa Ganang Mamamayan.